Tikman mo ang laser ko, Bebang!
Oh no!
Ah! Yari! Ha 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 ha! Kokowa! Huwag mo saktan si Bebang ko! Naku! Si Aling Sitang naimatay! Nanay! Nanay Sitang! Kokowa! Buksan mo tong pinto! Tutulungan ko si nanay! Nanay Sitang, gising! Lagot ka sa akin, Kokowa! Kapag merong masama nangyari kay nanay! Nanay Sitang, gising po kayo! Paiyak-iyak ka pa, Kokowa! Ikaw na ang may kasalanan eh! Tumahimik ka nga, princess! Hindi ka nakakatulong! Bebang, anong gagawin natin? Hindi tayo makapasok! Kay Iska, magpapatulong tayo! Iska! Iska! Ano yun, Bebang? Tulungan mo kami makapasok sa loob ng bahay! Anong gagawin ko? Nakatala yung kamay ko! Gumawa ka ng paraan, Iska! Para makatakas ka dyan! Sige, wait lang! Kakalasin ko tong tali! Ayan! Natanggal ko na! Bebang! Nakatakas na ako! Magaling! Pumasok ka sa loob ng bahay para mabuksan yung pinto! Sige! Antayin niyo ako dyan! Ayun si Kokowa! Nanay Sitang, gumising na po kayo! Sorry sa kasalanan ko! Magbabago na po ako! Basta ako lang yung mamahalin niyo! Huwag na yung tunay na bebang! Ang sama-sama mo talaga, Kokowa! Gusto mo akong mawala! Hindi pwede dalawang anak ni Nanay Sitang! Dapat ako lang! Tama yan! Dapat isa lang ang anak ni nanay at ako yon! Hindi kita papayagan makapasok dito sa loob para ako lang ang mamahalin Nanay Sitang! Pwes, hindi na ngayon dahil makakapasok na si Bebang! Iska! Sugod! Kokowa! Etong sa'yo! Ah! Ayun! Sa pulis Kokowa! Iska! Tulungan mo kami! Buksan mo tong pinto! Nandiyan na ako! Pasok na kayo, Bebang! Nanay! Nandiyan na ako! Nanay! Gising! Bebang, ikaw na ba yan? Opo, ako na po yung tunay na Bebang! Bebang anak, namiss kita! Namiss din po kita, nanay! Nasaan ang peking Bebang? Umalis na ba? Ayun po siya, oh! Nakahiga! Ah, ah, aray ko. Nako! Gumagalaw pa si Kokowa!
Gusto mo pa ng isa, Kokowa? Ayaw ko na. Susuko na ako. Mabuti naman kung ganon. Kung hindi, yari ka sa akin. Nanay Sitang, Bebang, sorry sa nagawa ko. Gusto ko lang naman magkaroon ng isang nanay para may mag-alaga sa akin. Kaya nagpanggap ako bilang Bebang. Naiintindihan kita, Kokowa, pero masama yung ginawa mo. Dapat nagsasabi ka ng totoo. Mamahalin naman kita eh. Kahit isa kang robot, kahit ikaw pa si Kokowa. Totoo po, Aling Sitang? Oo naman, tanggap na tanggap kita at welcome ka rito sa bahay namin. Paano naman po si Bebang? Baka ayaw niya sa akin. Pinapatawad na kita, Kokowa. Kahit dito ka sa bahay tumira, okay lang. Talaga, Bebang, salamat. Pero sana, wag mo na akong gayahin. Wag mo na kopyahin yung mukha ko. Okay, magpapalit ako ng anyo. Ayan, okay na ba to? Hala, si Princess! <laughs> Ay, Kokowa, wag mo akong gayahin! Nako, ayaw ko tong katawan ni Princess. Parang di siya naliligo. Magpalit ka, Kokowa! Ikaw din! Magiging matakaw ka! <laughs> Bebang, Nanay Sitang, aalis muna ako. Maghanap lang ako ng ibang mukha. O sige, bumalik ka din, Kokowa. Opo, Nanay Sitang. Hello, Princess! Ang pangit mo, Kokowang Princess! Hindi kita kamukha! <laughs> Yay! Wala na si Kokowa! Wala na tayong kalaban! <laughs> Guys, nagustuhan niyo yung ending namin kwento? Mag-comment lang kayo kung anong isusunod. Sino kayang gagayahin kong mukha? Gusto mo, ikaw?